OFW ka ba at nagsasawa ka na magpadala ng pera buwan-buwan sa pamilya mo sa Pilipinas para pantustos ng pangangailangan nila? Tapusin nyo tong video na to, papaliwanag ko sa inyo kung paano ang pwede nyong gawin. Gandang araw po, ako po si CRP ng Gym Depot. So nandito po tayo sa Gym Republic, Lipa City, para pag-usapan natin yung magandang topic na yon. So naging kultura na kasi sa atin sa mga Filipino na dahil kakulangan doon sa mga opportunity dito sa Pilipinas, nag-abroad tayo. Kasi doon, same amount of work pero mas mahal yung binabayad sa atin na sweldo, di ba? So mas marami sa ating mga Filipino doon na lang magtatrabaho kaysa sa Pilipinas. Okay, ngayon, nakarating ka na sa ibang bansa, mas malaki yung kinikita mo. So yung kinikita mo, pinapadala mo ngayon dito sa Pilipinas, pantustos ng pamilya mo. Yun yung original na intention, di ba? Pero later on, nakakasanayan na ng mga pamilya natin dito sa Pilipinas na maging dependent. Actually, naging kultura na yon. So, nasanay sila na maging dependent doon sa kapamilya nila na naandun sa abroad sa pagpapadala ng pera at pangangailangan nila, di ba? Tapos, yung nasa abroad naman, yung dito sa Pilipinas, akala nila okay yung buhay nung nasa abroad kasi pag nagpapadala ng picture, mga videos, nasa magagandang lugar. Pero actually, pag nakita mo na nasa magandang lugar yung isang OFW, most likely namamasyal lang yun sila. Pero hindi yun yung araw-araw na environment nila. Ano yung araw-araw na environment nila? Maaring nasa trabaho sila, tapos iba yung klima, iba yung sitwasyon. Actually, marami nga dito sa Pilipinas, aalis, mga professionals, pupunta sa ibang bansa, pero yung trabaho nila doon sa ibang bansa, hindi yun yung tinapos nila or alam nila dito sa Pilipinas. At marami sa kanila, tinitipid yung sarili. Nakita ko yan nung napunta ako sa Al Ain, sa may UAE. So maraming mga Filipino doon, ang gagawin niya, magluluto na ng marami. Pag minsan, pang ilang araw na ulam na yon para makatipid, para isang lutuan na lang, ilalagay sa ref, iinitin. Isang beses lang magluluto. Or, konti-konti lang talaga yung kakainin nila. Tapos, meron silang isang box doon na dahan-dahan, pinupuno yon. Yun yung balikbayan box. Kasi pagka may mga sale, kukuha sila ng ilang mga gamit doon sa grocery na yon, papadala sa Pilipinas. Pero doon, tinitipid nila maigi yung sarili nila para makapagpadala ngayon ng pera dito sa Pilipinas. Ang problema nito, okay yun na nagsimula ng ganun eh. Kalaunan kasi, hindi naman isang taon, dalawang taon lang yung OFW sa ibang bansa. Pag minsan umaabot na ng 10 years to 20 years na naandun sila. Ngayon, doon sa tagal ng panahon na yon, nasasanay yung pamilya nila dito sa Pilipinas na kada may kailangan sila, tatawag doon sa kapamilya sa abroad, padala ka naman dito, padala ka naman yan, di ba? So, anong nangyayari, in a way, Hindi na nagsusumikap yung pamilya mo dito sa Pilipinas kasi nga naasa na sa'yo. Okay? Ano yung pwede mong gawin? Ano yung pwede mong gawin? Ito yon. Siguro mas magiging productive yung buhay nila kung what if dito sa Pilipinas, bigyan mo sila ng negosyo, di ba? Tama ka naman doon. Iisipin mo, risky ang negosyo na yan eh. May mga nalulugi, may mga kumikita. So, papaano yan pag nalugi pa? So, kailangan mong pag-isipan maigi yung negosyong papasukin mo. Ito yung ano eh, pinaka magandang model na lagi kong sinasabi sa mga bumibili sa akin ng gym equipment. Pinaka magandang model sa isang gym, sa isang business is ito yung bahay mo. Kung saan yung bahay mo, na andoon yung business mo sa baba. Second floor, na andoon yung bahay mo. Pagtiisan mo yon. Kasi habang naandoon pa sa abroad, habang nag-iipon pa kayo, okay lang yon. Balang araw, magkakaroon ka rin siguro ng isang buong bahay na para sa'yo. Pero habang nagsusumikap pa tayo para mabuo yung wealth nyo, pagtiyagaan nyo sa baba, negosyo, sa taas, bahay. Okay, it's either pwede itong sa'yo na yung bahay mo mismo. Okay, sa'yo. Or most likely, marami sa atin na umutang lang sa bangko or sa developer in-house, inutang yung bahay, property, tapos hinulug-hulugan natin. So ngayon, pinag-usapan natin OFW. So kung ikaw yung OFW, ang ginagawa mo niyan, may bahay yung pamilya mo, papadala ka ng pera galing sa abroad, pambayad doon sa hulog sa bahay, di ba? Pera pa doon, papadala ka uli para pang sustenance nila, pangkain, etc., etc. So ikaw nagpo-provide lahat galing sa abroad. Okay, what if ito yung perfect model na sinasabi ko, yung bahay mo, kay sa'yo yan, kay hinuhulugan mo, ganun ang gawin mo. Yung negosyo sa baba, yun yung magbabayad or tutulong magbayad doon sa utang sa bahay. Ha? Liliwanagin ko, yung negosyo sa baba, tutulong lang sa pagbayad doon sa utang sa bahay. Hindi ito ang magpo-provide talaga ng pangangailangan ng buong pamilya tapos maghuhulog pa ng utang sa bangko. So, total, nagpapadala ka naman buwan-buwan, di ba? So ngayon, kung kulangin man yung kikitain ng negosyo mo sa baba, pwede ka magpadala, konti na lang yung idadagdag mo. Ngayon, maganda kasi dito, may tumutulong na sa'yo. Ito ngayon, what if kung lumampas pa yung kita nung bahay na yon para bayaran yung utang na yon, may matitira pa sa pamilya mo. Ito yung kagandahan nun. Hindi lang ikaw yung nasa abroad ang magtatrabaho para ma-provide sa pamilya mo. Yung pamilya mo dito sa Pilipinas, sila din mismo ang magpo-provide para sa kanila. 'Di ba? Ito ngayon yun. Ano ba yung pwede mong itayo na negosyo doon sa baba?
Marami kayong options. Okay, sabi ko nga, yung nagtrending na video, pwedeng sari-sari store yung ilagay mo. Yun yung typical, sari-sari store. So what if marami sari-sari store na? Marami ka pang pwedeng ilagay dyan. Actually, hindi naman sa pinopromote ko yung bilyaran, pwedeng bilyaran. Or pwede kang maglagay ng kainan mo dyan, tapsilugan. Pwedeng ganon. Or yung isa nakita ko nagsuggest, barbershop. Hindi mo nga lang ako magiging kliyente. <laughs> So, pwedeng barbershop, di ba? Sa barbershop kasi, pwedeng yung may-ari, hindi naman barbero, pero pinapaupahan niya yung barber's chair. So, kumikita ka rin doon. Or, eto ngayon yung sasabi ko. Yung experience ko, yung personal experience ko, gym business ang ilagay mo. Bakit? Ito kasi yung ano, personal na experience ko. Kagaya na napanood nyo sa video ko, sa ibang mga video ko, last 2019, umutang ako ng bahay at lupa. Okay? Ngayon, nagtayo ako ng gym. Pakita natin yung gym. Maliit na gym lang to. Sa garahe lang namin, 30 square meters. So yung gym na to, kumikita siya. At swerte ako na yung kinikita ng gym, sobra-sobra pa yung kinikita niya, pambayad ko doon sa utang. Would you believe, 5 years lang, nabayaran ko na yung property na yon. At 2024, tapos na ako bayaran yung utang na yon. Pakita natin yung parang release ko doon sa mortgage na yon. So ngayon, personal experience ko yon. Maganda kasi doon sa gym business, kung kukumpara natin, kung nagtayo ka ng tapsilugan doon, kainan, restaurant, or tindahan, ang gym business kasi, kagaya nung nakikita nyo sa likod, once mo lang ipuput up yan. Isang beses mo lang mapupuhunanan yan. Tapos, wala ka nang gagawin dyan. Kumbaga, papasok lang yung tao, magbabayad sa'yo. Hindi katulad no tindahan, hindi kagaya ng may restaurant ka, sari-sari, may kainan, araw-araw yan, mamamalengke ka. Kasi araw-araw may nabebenta ka. Yung cycle mo, ganun. Umaga pa lang, gising ka na para mamalengke, gabi na, nagtatrabaho ka pa, nagluluto ka pa doon. So, yun yung kaibahan ng gym business. Unlike sa gym business. Ang gym business, kahit magbukas ka ng alas 7, kung nandun lang sa bahay mo yan, bubuksan mo lang yan, papasok na yung tao, kagaya nga doon sa unang-unang gym ko. May arenola lang ako, ihuhulog mo na doon yung pera, pa 20-20. And would you believe, doon sa pa 20-20 na yon, way back 2008, kumikita na ako ng 500 pesos to 800 pesos. At nung 2008, medyo malaki-laki na yung ano na yon. Ang minimum nun, ang minimum wage nung 2008, kung di ako nagkakamali, is nasa around 250 to 300 pesos. So imagine, 500 to 800 na yung kinikita ko. So ngayon, ang maganda na ito, na andun ka sa ibang bansa, di ba? Nandun ka sa ibang bansa. Ngayon, imbis na nagpapadala ka ngayon ng pera dito sa Pilipinas, natuturuan mo ngayon yung pamilya mo na una-una hindi na umaasa sa'yo. Kung may kailangan sila, pagyamanin nila yung negosyong iniwan mo dito. Sila na mismo magpo-provide. Ngayon, ito yun eh. Di ba? What if kung malugi, kung bahay mo yun, At kunyari, gym yung business mo, baka hindi ka malugi. Bakit? Wala ka namang inventaryo eh. Wala kang ginagastos doon eh. 'Di ba? Pagpasok ng tao, kung magkaroon ka man ng kuryente, electric fan, magkakaroon lang yun pagka may pumasok na tao. 'Di ba? So yung kahit papaano may maiko-contribute talaga sa iyo, one way or the other, maliit man o malaki, may maiko-contribute sa iyo yung gym business na yon. Ito ngayon yon. Hindi ka matitigil doon. 'Di ba? Maganda dito, yung pamilya mo, ay, shout out kay Ma'am Rowena ng Awing's Gym. So, feature natin sila, sorry kung magkakamali ako, sa Awing's Gym. Sa Awing's Gym, mag-asawa sila, si Sir Awing, kung di ako nagkakamali, nagbabarko. Si Ma'am, dito sa Pilipinas, siya yung tataguyod ng gym business. Okay. So, ang maganda dito, yung gym business nila Sir Awing, lumalaki na. Dati, isang ano lang, isang bahay lang. 'Di ba? Doon sa subdivision. Ngayon, kinuha na nila yung pangalawang bahay na katabi kasi lumaki yung market nila, dumami yung tao. Ito subdivisions to subdivision to ah. So lumaki na na lumaki. Ito yung kagandahan nito. Lumalaki yung gym business. Darating yung panahon, kung magre-retiro si Sir Awing, syempre kailangan niya ng merong stable na pagkakakitaan sa Pilipinas. Ngayon, bilang OFW, pag uwi niya ng Pilipinas, hindi na siya matatakot, hindi na siya magsisimula pa lang uli sumugal ng negosyo. Meron na siyang established na negosyo. Kasi bilang OFW, syempre, ang pangarap mo, balang araw, uuwi ka ng Pilipinas for good. Actually, yung balang araw na yon, the soonest time possible. Kasi hindi mo rin gugustuhin kumikita ka sa ibang bansa na malayo ka sa pamilya mo. Imagine, ilan sa inyo ang makaka-relate? Umalis kayo sa Pilipinas, baby pa yung anak nyo. Tapos, kada uwi mo ng Pilipinas, palaki ng palaki yung anak mo. Yung anak mo, nawawalan kayo ng connection, nawawalan ng amor. Bakit? Kasi sa video lang kayo nagkikita eh. Sa video lang kayo nag-uusap. Walang personal na bonding sa inyo. So, aantayin mo ba na lumaki na yung anak mo? Pag uwi mo, wala man lang kayong connection. 'Di ba? Hindi ganun yung normal na buhay. So again, yun yung pinakamaganda. Huwag natin sanayin yung pamilya natin sa abroad, pamilya sa Pilipinas na nakadepende doon sa kapamilya natin sa abroad. Pwedeng-pwede natin sila ma-provide, yung mga nasa Pilipinas, i-provide natin sila ng something na pagkakakitaan nila, something safe. Kaya sabi ko, marami kayong pagpipilian, pero kung wala kayong maisip, i-consider niyo yung gym business. Kasi napakasimple ng structure niya. Non-consumable. Yun ang tandaan niyo, non-consumable. Pwede ka man libre ng isang buong barangay nang hindi ka malulugi. Pero ka man libre ng isang buong barangay nang hindi mo pakikinabangan. Last na to.
Kung magbubukas ka ng gym mo doon sa probinsya mo o kung saan man lugar, I suggest kaya mo maglibre na isang buong barangay sa loob ng 3 araw. Iba-ibang tao. Pero paano mo gagawin yun? Paano mo mapapakinabangan yun? Mapapakinabangan mo yun, oo, libre ka ngayon, isang araw na mag-gym. Pero doon mo sila i-convince na mag-enroll na sa inyo. Okay? So, kunyari lang na may 100 na nag-gym sa'yo, i-convince mo sila na magpermanente ng mag-gym. Libre kasi yung 100 nung una. So sa 100 na napilit mo mag-gym ng libre, maano bang 10 o 20 lang noon ang na-entice mo para mag-gym na sa'yo, hindi ka nalugi doon. Bakit? Kasi hindi ka naman na, ano, wala na-consume. Unlike kung ano yan, kung sari-sari store yan or restaurant yan, hindi mo magagawa man libre. Kasi may malulugi sa'yo, may mawawala sa'yo. So nagets mo, napakasimpleng structure ang gym business. Okay? Pero hindi lang gym business ang pagpipilian nyo. Kaya ako lang nasasabi yung gym business kasi dito ako nagsimula. Again, pakita ko ulit yung 30 square meters na bahay na nagarahe namin. Dito ako nagsimula. Okay, after 5 years, naitayo ko yung Gym Republic Cavite City. Pakita natin, 1,200 square meters. Pero ito, natagalan ako bago ko naitayo yung Gym Republic Tarlac City. So, inabot ako ng mahigit 10 taon bago naitayo yung Gym Republic Tarlac City. And after 6 months, ito naman Gym Republic Lipa City ang naitayo natin. So, sunod-sunod na to. So again, kapatid, huwag mong sanayin yung kapamilya mo sa Pilipinas na umasa na tumanggap lang ng tumanggap ng pera sa'yo kasi balang araw, mapapagod at tatanda ka, uuwi ka rito, sila umaasa pa rin sa'yo. Gandang araw po, ako po si RP ng Gym Depot.